Tamang oras po eh.
Ah, sige, tapusin mo muna.
Ay!
Tapusin mo na yung kain mo para ano. Yung mga kababayan, mga kabarangay, andyan ang ating team. Medyo hapon na po yung dating namin dahil may pinuntahan pa kami. Pero kahit na ginagabi na at hapon na, masaya, masaya pa rin po yan at talagang alive na alive. Ayan mga kababayan. Sa pangunguna po ni Kuya Jesse. At syempre, kasunod si Kuya Rizky. Ayan. At sinusundan naman ni Kapitan Bandam. Ayan. At saka si Bakas ni Tax mga kababayan, no? Ayan, mga kababayan, mga kabarangay, isang mapagpalang hapon po sa atin lahat. Panibagong araw, panibagong vlog. Sa araw na ito mga kababayan, muli natin binalikan si Ate Rica, yung natulungan natin na nagdadialysis. So mga kababayan, bakit nga ba napabalik ulit ang Team Daddy Frankie? Samahan niyo po ako at kumustahin natin siya. Sama-sama po natin kumustahin mga kababayan. Let's go. Tara guys, dalhin niyo yung ano. Ate Rica, kumusta?
Hello po! Pasok po kayo, Daddy Frankie.
Ay, kumusta ka?
Okay naman po.
Ano yan, dinner?
Opo.
Aga naman.
Kasi may gamot po kasi ako iniinom na sa tamang oras po eh.
Ah, sige, tapusin mo muna.
Ay!
Tapusin mo na yung kain mo para ano. Ano ulam mo?
Tuyo.
Ano pa?
Wala na po. Ito lang po.
Toyo.
Opo.
Walang ano, walang sabaw?
Maano kasi yung sabaw sa akin. Bawal kasi maraming tubig sa katawan namin.
Ay, bawal.
Bawal po. Naka-maintain po yung tubig sa katawan namin.
Ay, may sukat.
Opo.
So, ano madalas ulam mo?
Mga ano, dry lang na ulam. Yung walang masyadong sabaw.
Napakahirap naman pala ng nagdadialysis, no?
Opo. Kasi pag nasobrang po namin kasi tubig, hindi po kami makahinga. Pag napupuno ng tubig yung baga namin.
Oh, sige.
Tuloy po kayo.
Oh, sige lang, sige lang. Tapusin mo muna yung kain mo.
Kumain na po kayo.
Hindi, sige lang, sige lang. Tapusin mo, huwag mo kami alalahanin. Sige na, tapusin mo muna yung kain mo.
Sige po. Dito po tayo sa loob.
Na? Oh, sige. Sige lang po. Yun mga kababayan, mga kabarangay, no, nadatnan natin si Ate Rica. Rica, no?
Opo.
Oh, Ate Rica, na alas 5 naman na mga kababayan. Alas 5 ng hapon, ayon sa kanya, maaga siyang maghapunan dahil mag-iinom siya ng gamot. Galing kasi kami rito kanina umaga, wala ka.
Dialysis po kasi ako kanina.
Gaano kadalas ba yung dialysis mo?
3 beses po sa isang linggo. Ay, ang hirap po talaga.
Mahirap talaga.
Opo. Kahit na ayaw mo pumunta, kailangan pumunta kasi yun po yung nagdudugtong ng buhay po namin.
Dugtong ng buhay ninyo yung dialysis.
Opo.
Pag wala ng dialysis,
Wala na.
patay na.
Opo.
Kasi hindi po nalilinisan yung katawan namin. Parang yun na po yung pangalawang kidney po namin.
Oh. Sige. Ingat talaga. Nakakaawa mga kababayan yung sitwasyon. Marami palang bawal pag nagdadialysis. Sige. Sige, tapusin mo lang yung kain mo.
Pasensya na po, wala po akong maiaalok na pagkain sa inyo.
Sige lang, huwag mo kaming alalahanin. Sarili mo, ayusin mo. Pray ka lang. <laughs> Naluluha siya mga kababayan. <laughs> Ay, Diyos ko po. Nakakahabag mga kababayan, sinasabi niya, 3 times a week daw siya nagdadialysis. Ayaw man niya pero wala siyang magagawa kasi pag hindi raw siya magdadialysis, ikamamatay niya. No? Ganun pala yun. Hindi ko rin alam, ngayon ko lang nalalaman yung mga ganitong sitwasyon. Tapos ang pagkain lang niya ngayon, tuyo, hindi raw po pwedeng may sabaw kasi minimize lang yung tubig sa katawan. Hindi pwedeng sobrang tubig. Pati pag-inom, konti lang.
Opo, kasi pag umiinom po ako ng tubig, yung mga gamot ko na karamihan, kailangan po sabay-sabay yun. Kasi pag tinig-isa-isa ko yung gamot, tas inom ng inom ng tubig, mapupuno po ako. Ang iniinom ko pong gamot sa isang ano lang po, take, mga 5 sabay-sabay po yan.
Oo.
Tas isang basong tubig lang ng gabi. Yun lang po.
Sige, upo ka muna. Tapusin mo yung kain mo. Sige. Guys, pakipasok nyo yung grocery natin. Yun mga kababayan, reason ba't nandito si Daddy Frankie. May sabi ko kasi babalikan ko si Nanay Rica. Kaya nagbili kami ng ano. Alam ko makakatulong to sa kanila para sa anak din niya. Ano to?
Mga sabon po.
Ay, mga sabon panlaba. Okay.
Laba.
Sa baba muna yung sabon, huwag mong idikit. Hintayin lang natin mga kababayan na matapos siyang kumain. Kasi ayon sa kanya, iinom siya ng gamot kaya maaga. No? Wala naman nang siguro ginagawa to kundi alagaan na lang sarili. Napakahirap isipin na gano'n na lang ang buhay mo. Parang umaasa ka na lang sa dialysis, no?
So yun mga kababayan, habang tayo naghihintay at bago magpatuloy ang video natin ito, samantalahin ko muna magpasalamat sa lahat po ng mga kababayan natin OFW, mga kababayan natin na nasa ibang bansa. Maraming maraming salamat po sa walang sawa ninyong suporta sa Team Daddy Frankie. Lahat po ng pagtulong na nagagawa ng Team Daddy Frankie ay isa po kayo sa dahilan. Unang-una si God, pangalawa po kayo. Si Daddy Frankie at ang aking team, kasangkapan lang po. Hindi rin po namin magagawa ito kung hindi sa suporta ninyong lahat. Kaya maraming maraming salamat po parati. Lalong-lalo na po sa sponsor natin sa araw na ito, mga kababayan. Sasamantalahin ko magpapasalamat sa ating sponsor sa araw na ito. From California, USA, si Bing Alvarado Guillermo. Bagamat hindi lang ito yung unang pagpapadala nila ng kanilang tulong sa mga nai-scout natin, sa mga tinutulungan natin. Kaya Bing Alvarado Guillermo, maraming maraming salamat po sa pag-reach out, pag-message nyo parati, pag-support nyo sa Team Daddy Frankie. At ang 5,000 po ang natanggap natin dahil napanood nila yung upload videos natin about kay Ate Rica. Kaya nahabag sila, no? At ito po ang paabot po na kasamahan ni Bing Alvarado Guillermo, galing din po kay Sir Jasper Basco from California, USA. Bigay sila ng 5,000 sa akin through GCash, kaya nandito kami ngayon, no? Ay ate, okay ka na?
Okey na po.
Tapos ka na?
Opo.
Sige.
Pasok po tayo dito, Daddy Frankie.
O sige. Guys, tulungan nyo nga ako. Upo ka ate. O sige dyan, upo ka lang. Baba mo yung ano, yung grocery.
Okey po.
Ate, hindi ko alam kung pupwede sa'yo, pero sana makatulong, hindi lang para sa'yo, sa nanay mo at sa anak mo, ano? Ayan, bumili kami ng grocery, mga kape, mga toyo, pangkusina, at saka sabon panlaba, no? Sana makatulong ito sa'yo, no? Kaninang umaga pa kami nandito, pero nalaman na nawala ka, kaya minabuti namin bumalik dito ulit ngayon, no?
Opo.
At saka alam mo, isang pinaka-reason kung bakit nandito kami kasi napanood ng kababayan natin na nasa California, USA, kaya si Jasper Basco na kaibigan nila Bing Alvarado Guillermo. Si Sir Jasper Basco, nagpadala siya ng 5,000 pesos, no? Pantulong nila sa iyo.
Thank you po.
Ayon sa kanila, huwag ka raw mawala ng pag-asa, tuloy-tuloy lang Sa laban, ha? Lagi ka lang daw magpe-pray kay God. Habang may buhay, may pag-asa. Okay? So ito, 5,000, tanggapin mo. 1, 2, 3, 4, 5.
Thank you po, Daddy Frankie.
Walang anuman. Galing po yan kay Jasper Basco na nasa California, USA.
Thank you po sa nagbigay kay sino na po yan?
Jasper Basco.
Sir
Jasper.
Jasper Basco po. Thank you, thank you po dito sa pinadala niyo po. Malaking tulong po ito sa akin sa pang-araw-araw ko po. Dahil ang dami ko pong maintenance po na gamot sa aking pagdadialysis. Tapos yung mga pagkain ko pa po, pati pamasahe ko po. Malaking tulong po ito sa akin. Maraming maraming salamat po sa inyo, pati po dito sa grocery.
Itong grocery galing po kay Daddy Frankie, na?
Thank you po. Thank you po, Daddy Frankie.
Okay. Bukod sa ano halimbawa, bukod sa tuyo, ano pang mga pwede mong ulamin?
Mga ano po, ang pinapano po sa amin talaga yung gulay para malakas po sa katawan.
Gulay. O tsaka hindi mahirap tunawin.
Opo. Pero sa kahirapan po ng buhay, kaya yan lang po yung nakakayanan ko po na ulamin ngayon kasi yung binigay niyo po sa akin na tulong nung nakaraan, tinitipid ko po yun para tumagal sa budget ko po. Kasi hindi ko po alam kung kailan pa ako daratnan ng swerte na ganito. Kaya ko po tinitipid.
Oo.
Opo.
Asawa mo, kumusta? Hindi pa nauwi?
Hindi pa po. Talaga madalang po talaga siya umuwi dito kasi hindi po talaga siya pwedeng tumigil sa pagtatrabaho para mabigyan niyo po kami ng ano, ng budget.
Eh, yung anak mo nasaan?
Andyan po sa labas naglalaro.
Okay.
Nag-aaral po.
Nag-aaral.
Opo.
So, malimit, mag-isa ka lang dito.
Opo.
Diyan lang sa labas, pahangin.
Opo.
Okay. Masaya ka ba na nakabalik ang Team Daddy Frankie?
Sobra po, Daddy Frankie.
Okay.
Kasi nabigyan niyo na ulit ako ng pagkakataon na bigyan ulit ng ganito. Kasi hindi ko po akalain na babalik kayo po dito.
Okay. Yan ay kaloob ng Panginoon.
Opo.
Kaloob din ng ating mga kababayan na nakakapanood ng videos natin. Kaya nga ako'y hindi nagsasawang magpapasalamat mga kababayan sa inyo po sa mga pag-share ninyo. Sa pamamagitan po mga kababayan ng pag-share ninyo ng ating mga upload videos, napapanood din ng ating mga kababayan saan man sulok ng mundo, At yung mga may extra, kaya ito yung reason. Kaya nakabalik kami. Kaya salamat po sa inyong lahat. Kaya sa lahat po na nakapanood, huwag po sana natin ipagdamot ang pag-share ng video ito para mas makatulong tayo sa mga kababayan natin, kagaya po ni Ate Rica, na wala na pong inaasahan dahil isa pa lang ang anak niya at napakaliit. Ang kanyang asawa rin naman ay kunti lang, maliit lang ang sinisweldo, no? Tsaka eto, dahil nga sa kanyang kalagayan mga kababayan, no? Talagang 3 times a week talaga ganun yung.
Opo, 3 times a week talaga po. Wala na pong ano po yung Daddy Frankie.
Saan ka nagpunta? Saan ang, sa Bulingit.
Bulingit po, sa San Carlos po.
Magkano ang gastos mo tuwing pupunta ka doon?
Ano po, kasi yung pamasahe ko po, 500 po. Kasi back and forth na po yun. Tapos yung, opo.
Nag-aarkila ka ng tricycle.
Tapos ano po, yung pagkain pa po namin ng nanay ko pag sinasamahan niya pa po ako.
Ay, maghapon ba kayo doon?
Opo, kasi alis po kami ng ano, ng 8 ng umaga. Tapos makakauwi na po kami ng mga 3 dito sa bahay.
Oo, maghapon talaga.
Opo. Kaya ang sakit talaga sa katawan na nagdadialysis. Kasi pag inaumpisa na po yung dialysis, talagang para kaming tinali na hayop dyan sa upuan na hindi kami makaalis.
Hindi kayo pwedeng gagalaw?
Yung kamay lang po namin nangangalay pag natusukan na po kasi hindi po siya pwedeng igalaw kasi baka matanggal po yung tusok.
Okay. Saan tinutusok ikaw ngayon?
Dito po. Kanina po dito, tas dito.
Kaya yung pinagtutusukan, nagbukol-bukol talaga.
Opo, ganito po talaga.
Parami na ng parami yung bukol.
Opo.
Diyan pumapasok yung ano, dugo.
Yung dugo po.
Okay. Sige, mag-iingat ka. Basta magpe-pray ka lang, no?
Opo.
O ayan mga kababayan, at lalong-lalo na po sa sponsor natin sa araw na ito kay Jasper Basco ng California, USA. Maraming maraming salamat po. Sana hindi po kayo magsawa at sana i-bless pa po kayo ni Lord para mas makatulong pa kayo. Ano? Sa lahat po ng mga kababayan natin na nasa ibang bansa, sobrang salamat po. Mag-iingat din po kayo parati dyan. No? Oh, ma'am, hindi na kami magtatagal.
Opo.
Ano masasabi mo po?
Gusto ko lang pong sabihin sa mga taong tumutulong po sa akin. Hindi niyo po alam kung gaano ko po sa kasaya na maibigay niyo po sa akin ito kasi hindi ko po alam kung sino pa po yung mga taong tutulong sa akin para ma-survive ko lang ang buhay ko na mag-dialysis.
Sige lang. Marugtungan pa.
Opo. Kaya, nagpapasalamat na po ako sa grupo ni Daddy Frankie kasi meron po yung ganito na ginagawa po nila sa mga tao. Thank you, thank you po.
Ayan. Maraming maraming salamat po mga kababayan. Magandang gabi po sa inyong lahat. Masaya po ako na nakakatulong po tayo at masaya ako dahil kahit na hindi niyo po ako kilala personally, nakikita niyo lang ako sa through social media, ay ipinagkatiwala ninyo po yung perang pinagpaguran ninyo para mapaabot natin kay Ate Rica. Muli po, maraming maraming salamat po. Yan. Shout out din po sa lahat na nandyan sa baba, nandyan sa premiere natin, kay Tita Honey S. Yan, maraming maraming salamat. Ma'am Flora's Vlog, Tita Au, Rosary Around the World, maraming maraming salamat po. Kay Crasy Joy 791, thank you so much po. Lahat po kayo, maraming maraming salamat. Shout out din kay Mayrin po, kay Tita Carmi, kay Official, maraming maraming salamat din po sa inyong pinabigay na tulong sa isa pa nating beneficiary. No? Salamat po. Magandang gabi.